Hello guys, wala na tong intro intro, tuturuan ko kayo kung paano magsalita ng Bisaya. Itong apat na word na greetings, ito yung ituturo ko sa inyo, yung magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. So itong apat na to guys, tuturuan ko kayo kung paano ito gamitin, paano i-pronounce ang mga word na ito. So bibigyan ko kayo ng mga senaryo guys, yung mga senaryo na katulad ng yung bang nagja-jogging ka tapos may nakasalubong kang tao, hindi mo kilala. So, ang sasabihin mo dun, pag nag-greet ka dun, sabihin mo lang na ano, "Mayong buntag, maayong buntag, maayong buntag." Or pwede rin buntag kasi salubong lang kayo. Tapos ganun lang yun kayo. Sasalubong lang kayo. So, yan yun. Yan yung una. Tapos ang pangalawa guys, pag ang senaryo, pag kunwari pupunta ka, may pupuntahan kang bahay. Tapos pagpunta mo doon, siyempre may tao sa malayo kasi kunwari may bakod. So sabihin nyo guys na ano, "Mayong buntag." Tapos sasabihin niyo kung ano yung ano nyo, sadya nyo. Kunwari ganito, "Mayong buntag. Andyan po ba si ano?" Sa Bisaya, <laughs> "Naa dira si Juan?" O ganun lang guys, madali lang. "Mayong buntag. Naa dira si Juan?" Ibig sabihin nun, magandang umaga, nandyan po ba si Juan? <clears throat> Nandyan po ba si Juan? <clears throat> Ganun lang guys, kadali. <clears throat> So, minsan guys, yung pagsasabi ng magandang umaga, mas maganda yun pag yung kasalubong mo matanda or dadaan ka lang dyan, yung nakatambay mga matanda. Sabihin mo lang yun na ano, "Magandang umaga." Pero pag kasing edad mo lang, pwede lang yung pag sing edad mo, pwede lang yung buntag. Pero pag yung mga matanda, sabihin mo lang na "Maayong buntag, maayong buntag." Kuha nyo guys, "Maayong buntag, buntag." Ganun lang, madali lang guys. Pero pag ano guys, pero pag nasa malayo, wag mo nang i-ano yun kasi ang layo na nun eh. Pero pag nasa sobrang lapit guys, sobrang lapit na, pwede mo na sabihin na ano, "Buntag." Hindi mo na taasan yung ano mo, yung tono mo. Kasi pag mga 5 feet, "Buntag," ganun yun. "Buntag, maayong buntag," pwede yun. Pero pag nasa malapit na, mga 1 feet lang o 2 feet, pwede mo lang sabihin na "Buntag."
Maayong buntag. Ganun lang, guys, madali lang naman yan eh. Same lang yan sa tanghali, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Pareho lang yun, guys, kung paano nyo, guys, pag umaga, mga 5 to 6, 7 AM, yun, pwede mo yung gamitin yung magandang umaga. Pero pag mga alas 8 na, yung tirik na yung araw, lumabas na yung araw, wala na yun. Hindi mo na yun maririnig yung maayong buntag. Hindi mo na yun wala nang magsasabi ng ganun sa iyo. Kasi hindi na yun umaga, hindi na yun buntag. Kasi yung buntag, umaga. So sana may naintindihan kayo, guys, sa maayong buntag. Huwag niyong i-pronounce ng maayong buntag. Parang nagbabasa kayo, wag yung ganun. Dapat pag malayo-malayo, mga 5 feet, maayong buntag. Pero pag malapit lang, maayong buntag. Ganun lang yun, guys. Pero pag may nakasalubong kayo, depende kung matanda. Siyempre, dapat pag matanda, sabihin niya talaga na maayong buntag tay, maayong buntag nay. O pag kasing edad mo lang, kahit wala nang, kahit hindi ka na magsabi ng ano diyan, kahit sabihin mo lang na buntag, maayong buntag, kahit wala na yung mayo, pwede na yun. Okay na yun. Ganon yun. At kahit sa gabi, ganun lang din. Pag tanghali, maayong udto. Udto, maayong udto. Ganun lang din. Pag hapon, maayong hapon or hapon. Ay, hindi pwede mo yun, hindi yun. Hindi pwede mo yung gamitin yung ano, maayong hapon. Hapon lang. Ay, hindi pwede yung hapon lang. Dapat maayong hapon. Paggabi, maayong gabi eh. At saka pwede rin yung BE, BE nay, BE tay. Ganun lang din. Pag malayo, pag malapit lang, BE. Ganun lang. Kasi yung mga, lalo na pag matanda, dapat lagyan mo talaga ng maayong gabi eh. Kasi yung maayong maganda yun eh. Yan. Pag kasing edad mo lang, BE. Ganun lang. BE. Ganito ang pag-pronounce, oh. BE. Maayong gabi eh. Pag nasa malapit, pag nasa malayo, maayong gabi eh. Ganon. Tapos, kunwari, pumunta kayo ng bahay kasama ng mga kaibigan mo, may pinuntahan kayong bahay. Tapos, pag nasa bahay ka, mayroong mga tao doon. Dapat, ano mo yun, sasabihin mo yun ng maayong gabi eh, kuya, maayong gabi ate, maayong gabi Call, maayong gabii, nay. Binay, call, ganun. Isa-isahin mo talaga yun. Pero pwede rin naman na hindi mo isahin, pero mas maganda talaga pag iisa-isahin mo sila. Mas maganda yun. Ganon talaga. Tapos, ano pa ba? Pwede rin, pag ano, pag gabi may kasalubong ka, or nag-iisa ka lang, naglalakad, tapos na yung nakatambay dyan, sabihin mo lang na, "Bii, bii," ganun. Ganun yung ulo mo. "Bii, bii." Wala na yung problema. Yun lang ang, okay na yun, pwede na yun. Kahit wala nang maayong gabi doon. Kadalasan kasi yung maayong gabi, ginagamit lang yun pag, ano, nagamit lang yun pag nasa yung mga bukid, yung sa bukid, yun talaga magandang gabi, magandang gabi talaga, magandang magandang umaga talaga yan dyan kasi sa bukid kayo, dapat marespeto ka sa mga tao dun. <clears throat> Tapos pag ano, pag nasa trabaho ka, ano yun, kahit di ka na magtagalog, pwede ka na kahit hindi ka na magtagalog dun, magbisaya, kahit mag-English ka dun, walang problema, okay na yun. Parang sabihin mo na ano, "Good morning, good morning." Kahit yung guard nga dyan sa mga establishment, eh, good morning yan. Kahit sa Visayas, sa Mindanao, good morning na yan. Yung mga pag nasa mga establishment ka na, English na yun. Pwede na yun English kahit di ka na magbisaya. Depende kung gusto mo magbisaya, pwede rin. So, doon ganun lang. Sana may natutunan kayo sa ano, sana may natutunan kayo kung paano magbisaya. Mas madali lang, di ba? Recap na, ayun natin. Ulitin natin yung magandang umaga. Magandang umaga. Magandang umaga. Ulitin natin yun. Maayong buntag. Or buntag. Pag nasa malayo, maayong buntag. Pag nasa malapit, maayong buntag. Buntag. Pag tanghali, di masyadong ginagamit yan, maayong tanghali. Pag tanghali, maayong udto, hindi masyadong ginagamit yan. Pero pag ano, pwede mo rin gamitin yan. Pag may nakita ka dyan, tapos tanghali na, udto. Kasi pag sinabihan kayo kasi pag may kumakain dyan, tapos sabihan mo, "Udto," sabihin niya, yung reply nila dyan sa iyo is, "Kain. Kain."
Mangaon or kain or mangaon. So gagawa tayo ng ganun ng ibang tutorial doon, pero dito muna tayo sa kung paano yung greetings muna. So maayong hapon, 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 may hapon. Pero yung may hapon, dapat mayroon talagang maayo yun. Di ko yung wala masyado yung hapon. Dapat maayong hapon talaga yan. Tsaka gabi, pwede yung BA, BE or mayong gabi E, maayong gabi E or BA. Pwede na yun. Oh, pwede na yun. Hindi mo kailangan ng formal talaga na paano magsalita ng Bisaya. Yun yun. Yung mga sinasabi ko, yun yung madalas nyong marinig pag pumunta kayo dito sa Visayas at Mindanao. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like nyo to at mag-comment kayo kung ano yung next na itatopic ko, kung ano yung Bisaya na ituturo ko sa inyo. So, yun lang. Sana may natutunan kayo.